Ano kag eight na? Dire pag ito.
Nag-usap mga budlot, animal. Ano ginagawa mo, lab?
Ito yaw dia. Dire.
Hindi ka umidlip doon.
Pero hindi ko pa rin yung tanggap. Kuya Lima. Hanggang ngayon.
Bangon mo na ako malapaki doon.
Ano?
Hanggang ngayon.
Tanggap.
Parang ganun lang din yun kay Kuya, Kuya Udas.
Ayun.
<laughs> Hindi rin siya nakatulog.
Hmm.
<laughs> Ito din.
Kasi ano mo muna?
Get out of the smoke.
Hindi na.
Trap deployed.
Kaya itong ginawa ano doon. Sa fort, nagkaroon lang ako sa
Ay, basag na basag na yun. Putik na matay pa ako doon. Ay, na mo.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Content mo na sana yun, Kuya Lima.
Time for the mission. Get ready.
Two versus Lobby.
Ah, like, ano?
Na-choke pa. Pero grabe yung mga kalaban nun, no? Nawawala. Bigla.
Yeah. Hindi nagtago.
Hindi mo alam kung saan sila pumupunta eh.
We can land here.
Oo. Hindi, hindi. Maraming nangyayari sa akin. Tara, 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 tara. Ano yun?
Enemy spotted.
Saan ba yan?
Enemy is near.
Sige, Lodi Buds. Nandito ako.
Nandito sa... Nandito na.
Kalaban ba?
Nandito na.
Nasaan?
Ito. Sa, sa tango ko.
Napapay. Dito na. Sige.
Ilan?
Ito may Ravager. Hindi ka na ako.
What?
Trap deployed.
fifteen.
Basag na to isa. Putang ng shockwave.
Wait lang. Diyan muna tayo, diyan muna.
First blood.
Down one.
Ha?
Tatlo pala to.
Putang ina. Ayun, lalaw na yung isa. Na, sayang. Dalawa yung na, last guy na yun.
Last guy, last guy, last guy, last guy kay Lima.
Oh. More pa sa loob.
The revived flight will arrive in one.
Ano, sakto yung pag-rewind ng isa.
Walang armor yan.
Labas, boss. Ayan. Nako.
Eh, tigil.
Gogi, naipit.
Nadali pa.
Ipit ako.
Eh, boss, oh. Ayun, oh.
Get the dog tags.
Wala, basta.
Nako, lugi. Munti ka na.
Nice one.
Putang ina.
Nice shot.
S G S par.
Get the dog tag.
Nice one.
Wala, wala.
Pab-
Up mo agad. Ayan na, pupunta na.
meron, meron, meron. Right side, right side, meron na.
Wala, wala.
Ayan na, scan.
Hindi, may na-detect sila isa. May na-detect sila isa.
Terminal almost ready.
Bot.
Diyan na kayo, wag mo na kayo bababa.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Uy, one tap. eleven seconds.
Bumaba ka pa.
God.
Huwag ka munang gagalo dyan, Boss OBLAK.
Five.
Pain mo muna kami.
Mm, nice one. Nice one, nice one.
Pwede ka na mamatay dyan, boss. <laughs>
Hindi ka. Kaya ni Lodi Bad. Kaya ni Lodi Bad yan.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Your teammate is on the revived flight. Get the dog tags.
Ilang, boss, oh. Punta kami dyan. Lot lang na dali.
The safe zone is collapsing. Dog tags have been scanned successfully.
Kaya pa kami Lodi Buds, ha?
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Sige, pala kami dyan.
Trap deployed.
Sige lang dito. Ang luto dyan. Sarap pagka-headshot nun, Lodi Buds, eh.
Naman mo pa ng S K S, no? Akala ko mamatay ka eh. Nauna pag tumira sa'yo yung naka ano eh. Tsambahan mo pa.
Airdrop incoming.
Late ka pa nang tumira. Ikaw bawas na bawas ka na nun.
Trap deployed.
Meron pala, di Buds? Meron nandyan pa?
The revived flight will arrive in one minute.
Airdrop has been delivered.
Ika na ako dun ah.
Wala na, Papa Ay. Shout out si Papa Bok. Papa Bok, oh, di sila shout out.
Hello. Hello, Papa Bok. Shoutout sa'yo, Papa Bok.
Ayun nga, Papa Bok.
Love you sa'yo, Papa Bok. Love you, love you.
Trap deployed. Warning, E M P drone has been deployed.
Tama, galing yung love you guys. Buo na.
Your teammate is on the revived flight.
Tumampal ka sa hangin, par. Ah. Mechanic. Mechanic.
Ba yan? Mag-isa lang ba yan, boss?
Oo, pero down lang. Down lang pa din. Oo, down lang.
May nakasalubong ko si Mekanido na yun eh.
Airdrop incoming.
Nakasasakyan.
Here.
Down lang yan. Dito yan. Mag magdodog tag yan.
Ay, may R P na sa akin.
R C na lang kaya tayo. R C na din siya.
Pwede, pwede. Ano, hindi natin abangan yan?
Hindi na.
Tara.
Malugi tayo. Dami kasing chopper. Malugi tayo.
Hindi naka-upgrade, no?
Airdrop has been delivered.
Late tayo pag hindi ano.
The revived flight will arrive in one.